Morning, good morning, good morning.
Good morning, good morning. Day off ni Rapi. All goods. Saan lakad mo ngayon, Lakay? Saan ka nakarating kahapon, Lakay? Wala.
Sa ano?
Saan?
Arcadia.
Arcadia?
Ikot-ikot.
Maraming sale?
Yung konti.
Kukunti. Wala ka nabili?
Wala. Hindi ko type yung mga Jordan.
Angat naman naka-display.
Masyadong high cut.
Morning, good morning, Lakay. Morning, good morning, good morning. Ate ilaw. Ate ilaw. Good morning, good morning. Para kitang-kita. Ayan. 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 Naglaba ako eh. Hand wash. Hanggang dun yun. Kasi sira yung washing namin. Kaya kailangan maglaba. Good morning, good morning. All goods. Sino yung mga kasama ko eh. Si Rapi day off. Yung dalawang babae may pasok. Si Rod day off. Ako may pasok. Bukas pa ang day off at bukas pa makakagala. All goods. Yeah. Lumalabas lang ako pag day off ko. Pupunta sa downtown, mamamasyal, i-enjoy ang sarili, ipapasyal ang sarili, i-date ang sarili. Yan. Kaya once in a week, yan, nakakapag-day off at nakakapasyal. Yan. Kaya samahan niyo ulit ako bukas kung saan makapunta, kung saan abutin, kung anong maisipan vlog, kung anong maisipan gawin. All good. Time check. 7:49, di ba? Ang aga ko kasi nagising ngayon eh. Magbabasa lang tayo ng ibang comment at magre-reply tayo sa ibang comment. Nagre-reply naman ako sa mga comment nyo. Yun nga lang, talagang minsan, bagal ako mag-reply kasi nga, syempre busy sa trabaho, ganun. At busy rin sa buhay. Pero nagre-reply at nagre-reply ako. Ayan. Shoutout nga pala sa mga bago nakatambay sa atin. Shoutout sa'yo. Shoutout kay, kanino to? Kay Not So Easy. Yan, Not So Easy. Shoutout sa'yo, Not So Easy. Yeah. Thank you sa pagtambay. Thank you sa pag-subscribe. Yun. 400 na po. Konting push na lang. Yan. Magpa 500 na. Okay, salamat, salamat sa pagtambay. Kay Junior. Yeah. Shout out sa'yo, shout out kay Junior Samud. Yeah. Thank you sa pagtambay. Siyempre, all goods. Kay Nick Lapos. Yan. Matindi yan si Nick Lapos. Thank you sa walang sawang pagtambay.
Ayun, oh, may bagong subscriber.
Kay Jess. Kay Jess Follow Me. Yan. Kay Jess Follow Me, shout out sa'yo. All good sa'yo. Thank you sa pagtambay. Thank you, thank you, thank you. At kay Joy. Kay Joy Vlog, thank you sa pagtambay. Na-appreciate ko kayo. Na-appreciate ko kayo. Araw-araw ko kayo na-appreciate. Thank you. Dumadami na ang followers. Yan. May nagtanong dito.
Sagutin na natin
yung ibang nagtanong. Yan.
Ask ko lang, Lods. Yan, yan. All goods pala. Ask ko lang, all goods. Yan, yan. Okay lang ba yung 23.80 zloty per hour? Yan, net niya na daw yun. All goods. Mataas na po yung 23. May mga ilang agency kasi dito sa Poland na as in ang baba magbigay. Yung as in yung below the minimum wage talaga yung binibigay nila per hour. Sa ibang agency yun. May mga nakasama ako. May mga nakasama ako sa ibang lugar dito. 2024 na, ang rate pa rin nila 17, di ba? Below minimum wage sila. Pero nandun pa rin naman sila nagtsatsaga. Ayan. Siyempre, yung iba kong mga kasamaan, no choice, no choice na eh. Naabutan ng expiration ng visa. Kaya yung iba, nandun pa rin. No choice lang sila, kaya hindi sila makaalis, siyempre. Ganun talaga rito, pag naabutan ka ng expire ng visa mo at nandun ka sa agency mo, mahirapan kang lumipat kasi wala kang TRC at nagkakahigpitan dito sa Poland. All goods. Nakakalungkot, no? May mga ibang agency kasi dito na hahawakan ka na talaga once na wala ka ng choice, wala ka ng visa, expire na. In short, yun lang yun, all goods. Yan. Yan. Ang tanong niya, ganito lang yun. Diba? Mabalik tayo sa tanong ni Kabayan. At 23.80 ang rate niya. Ewan ko kung nandito siya sa Poland, pero shoutout sa'yo. Ayun. Okay na po yun, mataas na po yun. Ako, kami nga, 21 lang eh. 21.90 lang per hour namin. Di ba? Sana, hopefully, this year, tumaas pa. Tumaas pa kami.
Sa'yo.
All goods. Thank you, thank you, thank you. Hindi talaga ni Nick Lapos, number one. Nakasupport. All goods. Na-appreciate ko tong nag-comment dito. Isang kabayan natin. Sabi niya sa comment, "Nakakatuwa ka magsalita kasi para kang lasing," sabi niya. "Natawa talaga ako doon sa sinabi ng anak at asawa ko. Sino yung lasing na pinapanood mo?" sabi niya. "Ingat lagi, kabayan." Thank you, kabayan. Na-appreciate ko yun. Minsan po kasi, ganito talaga ako minsan magsalita. At minsan din, depende siguro sa mood ko. Yung siguro pagkakagigising, yung boses ko parang lasing. At minsan naman, yung boses ko, yung mood ko, yung parang maangas magsalita. Kaya depende po siguro sa mood ko. May nabasa nga ako minsan eh, sa lumang-lumang comment na. Sabi niya, "Ang yabang mo naman, kabayan." Yung nagpunta ako sa Old Town. Ang yabang mo naman, kabayan. Siguro kaya niya sinabi yun, nayabangan siya sa akin. Pero sabi nga nila, Huwag mong i-judge yung tao kung hindi mo pa nakasama ng matagal. Di ba? All goods. May mga ganun talagang tao na i-judge ka sa simpleng bagay na ginagawa mo. Yung tipong hindi ka pa niya nakakasama ng matagal, pero i-judge ka na kaagad sa unang kita niya pa lang sa'yo. All goods. Yan. Kaya sa mga nag-comment na ganun, sa nag-comment na ganun, all goods sa'yo. Ganun talaga. Minsan nagbabago lang talaga yung boses ko. Depende sa mood ko. All goods. Kaya huwag tayong manghusga ng kapwa natin pag hindi pa natin nakasama ng matagal. Lalo na kung hindi mo naman kakilala ng lubusan. All goods. Palumpalo. Palumpalo sa nag-comment na yun. Nilalamig na. Oh, ang pangit ng weather, no? Sing pangit ng attitude ng nag-comment. <laughs> All goods. <laughs> All goods, all goods, all goods. Yan. Pasok na tayo at ako'y nilalamig na. Magtingin tayo sa kusina. Puntahan natin sila.
Uy, hindi naman naandar yun.
Good morning, Kyle. Good morning, Rod. Ah, gising na sila.
All goods.
Ah, all goods. Anong pinag-uusapan nyo?
Pang-exercise.
Ayan.
Diyan, kunin yung ano, yung sampayan.
Kaya nga dyan, pwede dyan.
Peanut butter yan, Rod, ah.
Treadmill.
Bakit? Pang-exercise ng ano nyo? Pinaplano nyo?
So, eh, hindi maiwasan di kumain eh.
<laughs> Ano bang pagkain na natira dito?
Masarap na ng tinapay na.
Ah, yung kagabi. Tapos to.
Meron sa yan niya.
Ah, yung turkey. Ay, yung manok. Sige lang. All goods. Bili ka na lang ng second hand, Kyle. May nabibili naman, di ba?
Meron ako mag-exercise. Tamad na ako maglakad. Exercise ka.
Exercise na sa trabaho.
Kahit na maglakad lang, sila naman.
Oh, nagka-off ka rin, no, Rod?
Oo.
Sa wakas, after 1 month,
Bukan muna, kahapon.
Bago ka nag-off.
Bakit ka? Ano,
May delivery ka. Yung mga minibar.
Ah.
Dami na, nilagay ko sa, ano,
Solo na siya ngayon. Si Jan. All goods.
Okay na.
Palong-palo na siya ngayon.
Kalaban niya ngayon.
Napalaban si ano, si paring Jan. Solong-solo na siya. At least may off ka na ngayon, Rod. Diyan naman na si Jan eh. May kapalitan ka naman na eh.
Morning, good morning. Good morning.
Good morning daw. Ayan. May tira pa kaming ulam eh, kahapon. Ito yung niluto kong beef. So, syempre, ito na rin yung breakfast. Tsaka lunch. Lunch. Kain tayo. All goods, mga ka-all goods. Nag-food trip kasi sila kagabi dito. Eh, nagtabi ako ng pagkain. All goods to. Ito. Diba? Food trip sila. Ayan. Kaya may natira pa. Oh, ito na yung breakfast at saka lunch.